O ang BalitangLokal, hahatid po natin, ay hahatid ni Miss Army Carranza ang uh, balita tungkol dito sa Pulso ng Bayan Survey. Go ahead, Miss Army.
Yes, hello. Magandang uh, tanghali sa ating lahat ng uh, tagapakinig at syempre ang viewers natin sa ating uh, Facebook at YouTube live streaming. Pangwalo si Guimba Municipal Mayor Jesulito 'DokLito' Galapon sa kinilalang top performing mayors sa Nueva Ecija na inilabas ng Social Pulse uh, Philippines, Sabado, Enero onse, twenty twenty-five. Resulta ng uh, isinagawang Pulso ng Bayan Survey ngayong Enero twenty twenty-five sa lalawigan. Umakyat ang uh, umakyat si Mayor Galapon ng dalawang baitang mula sa dating pangsampung pwesto sa parehong survey noong Mayo ng nakaraang taong twenty twenty-four na inilabas naman ng Hypothesis Philippines. Nakakuha si Galapon ng rating na eighty-six point three percent sa survey na batay sa naging tugon ng dalawang libong adult respondents na isinaga-, uh, isinagawa ng may plus minus three percent margin of error at ninety-five percent confidence level at nagtatampok sa satisfaction o pagkasiya ng publiko o ng constituents sa kanilang lokal na lider.
Mm-hmm.
Sa Facebook post na inilabas ng survey, nakasaad, and I quote, "These satisfaction ratings reflect exceptional governance, proactive leadership, and dedicated service delivery by the top-performing mayors in their, their respective cities and municipalities."
Mm-hmm.
Ayon sa Social Pulse Philippines, ang Pulso ng Bayan Survey ay nilalayong kuhanin ang pagtingin ng publiko sa epektibong paggampan, uh, kakayahang tumugon sa mga, ng mga ibinotong opisyal ng L G U at uh, sinasalamin nito ang transparency at accountability upang matulungan ang mamamayan sa desisyong pagpili ng lider, gayon din at uh, masigurong ginagampanan ng mga opisyal ng pamahalaan ang kanilang sinumpaang tungkulin, ang pagsiserbisyo sa nakararami.
Mm-hmm.
Sa latest na survey na ito, nanana-, nanatili sa top ten ang parehong listahan ng mga punong bayan kas- na kasama sa May twenty twenty-four survey.
Mm-hmm.
Bukod kay Galapon, number one pa rin sa ranking si Gapan City Mayor Joy Pascual na nakakuha ng ninety-two point three percent. Pumangalawa si Cabanatuan City Mayor Myca Vergara mula sa pagiging top three noong twenty twenty-four. Pangatlo, si San Jose City Mayor Kokoy Salvador na dating rank five. Bumaba sa pang-apat si uh, San Leonardo Mayor Ellen Nagaño na dating rank two.
Mm-hmm.
Panglima si Talavera Mayor Nerito Santos Junior, dating rank six. Pang-anim si Mayor Zaragoza Mayor Lali Belmonte mula sa pagiging rank four, pangpito si Lupao Mayor Alex Romano na dating rank eight, nanatili naman sa rank nine si Aliaga Mayor Gilbert Moreno at pang-sampu si Jaen Mayor Sylvia Austria na bumaba mula sa dating ranking na pangpito.
Mm-hmm.
At yan muna ang balita kasamang Grace. Uh, ako si Army Carranza. Kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Miss Army Carranza. Ayan ano, mukhang uh, paakyat ng paakyat si uh, Guimba Mayor diyan sa ating uh, serbisyong ginagawa niya ngayon sa mamamayan ng Guimba. Mukhang natutuwa ng uh, todo, no?
Mm.
Ang ano, uh, tawag dito, ang mamamayan dahil pataas ng pataas. Mula dun sa, te- sa ten, lumukso siya sa eight, no?
Mm-mm.
Sana pumasok siya sa top five sa susunod naman.
<laughs> um, ayun nga, no, nagpasalamat din siya uh, nung nakita niya yung survey.
<laughs>
Uh, malaki din yung pasasalamat niya dun sa pagre-recognize ng mga constituents ano, dito sa Guimba uh, sa kanyang magang, naging mga programa at sa mga pinatupad niyang uh, uh, proyekto dito sa municipality na uh, batay dun sa purpose, no, o yung goal ng survey ay uh, nakikita ng uh, taong bayan.
Mm. Mm-hmm.
Kaya naman uh, oh, nag-thank you siya, no, kasi from top ten na naging top eight siya.
Mm.
Pero ano ah, nagkaroon din, nagkaroon naman ng pagbaba. Actually, halos lahat naman sila bumaba yung score, yung rating.
Mm.
Kung mapapansin mo, uh, mga mga one to two, one to three points yung ibinaba ng ibang mga doon nung mga nasa ranking last year hanggang compared sa ranking ngayong taon na to.
Mm-hmm.
Uh, but still, kung sino yung nandun sa top ten last year, sila din yung nasa top ten this year.
Mm. Kumbaga sila pa rin ang best ten ng mga mayors.
So, sa, oo, sa makatwid yung active at saka yung active presence nitong mga mayors na to pagdating sa uh, programs, sa mga activities, uh, sa community, nakikita yon ng mga constituents kung saan nanggaling yung mismong survey.
Mm.
O kung, si- kung sino, no, yung mga kinuhanan ng uh, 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 kanilang rating, ano, ng scoring.
Mm. Yung mga respondents nila.
Oo, ng mga respondents. Ayun. Actually, ngayon na nandun siya sa, ano ah, nandun siya sa Maynila ngayon. Sa Quirino Grandstand, si Mayor Doclito, para sa, uh, makiisa doon sa National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi uh, ang Guimba, isa yan sa may mga pinakamalalaking lokal, ano, uh, lokal at distrito na mayroong mga miyembro.
Mm-hmm.
Uh, hindi lang natin kabisado kung ano ilan ang populasyon, pero by experience, malaki yung population ng uh, Iglesia ni Cristo dito sa Guimba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, malaki ang populasyon ng Guimba.
Mm.
Uh, as it is. Ayun.
Ayan. So, thank you very much, Miss Army Carranza.
Sige.
At, uh, mhm.
Okay, maraming salamat at magandang hapon.
Radyo Natin.